Good morning, good morning. Good morning ulit guys. Pasok na ulit sa trabaho. Sana hindi ko maabutan yung tren dyan na hihinto kasi medyo late na ako. Ayun, wala pa. Kaso may dadaan. Ito yung sinasabi ko guys, oh, nung naiipon yung motor, pero kunti pa yan. Kasi may dadaan na tren. Kunti pa lang yan. Minsan nang dami-daming naiipon na tren dyan. Ang daming motor, oh. Kakaalam ko yung mga motor dito, one is to one eh. Kaya ang dami-dami. Mas maraming gumagamit ng motor kaysa sa four wheels papasok sa trabaho. Kasi halos ng tao dito may trabaho eh. Yun, dito mga sabi ko yung mga traffic light eh. Nag umuubos ng oras namin. Ganito ang sitwasyon kapag <laughs> kuwan, medyo late ka na, marami ng sasakyan. Kaya halos mga e-bike kala karamihan mga dumadaan dito. Dito sa part na to. Kasi dito ang mas safe para sa aming mga gumagamit ng e-bike.
Ayan. Tulog na lang natin. Ang dami ng sasakyan sa mga ganitong oras. Medyo na-late na akong pumasok guys. Dumaan pa kasi ako sa bilihan ng breakfast. Nang bumili lang ako ng tinapay. So vertical muna kita kasi medyo late na ako. Pag mga e-bike guys, kayang-kaya ko overtaken pagka wag lang yung mga oops, sumunod tayo sa kwan. O yun, di sumunod ng batas trapiko yun. Mamadali rin yun. Mga nagmamadali, hindi na sumusunod sa batas trapiko. Pero napicturean yun ng camera dun sa C C T V. Pagka magre-renew yun, makikita niya yung, papakita daw yung picture niya. Walang lusot yun. Kasi <clears throat> daming C C T V, bawat anggulo may C C T V dyan sa mga taas ng traffic light. Kaya kung pasaway ka dyan, mahuhuli at mahuhuli ka. Doon na lang sa may L T O, pinaka L T O nila, doon nila ma-detect, ay makikita. Doon ka na lang mababayad yung violation mo. Ito naka e-bike. Medyo mabagal din tulad ko. Pero okay lang yun, ganyan talaga yung pinaka-safe na pan namin. Ay, baboy na yun. Oh, may squirrel dun sa daan. <clears throat> Ito, ingat-ingat lang tayo dito. May mga Guys, alam nyo ba na dito eh karamihan ng motor dito sa pangpasok nila ng trabaho, mga scooter, yung mga automatic lang. Wala yung mga declutch, karamihan dito mga school lang. Kasi karap, halos mga babae, mga matatanda nagmumotor. Ilan lang yung naka-clutch dito, declutch. Mga nakat nasa thirty percent. Yun yung gumagamit ng mga naka-clutch dito na ako. So, dito na naman ako guys, malapit na naman ako sa trabaho. Sa aming company. So salamat guys kung nakarating kayo dito. So paalam na ulit. Mamaya ulit. Bye bye.